Uh, and si Kim, uh, Linlang, and what's wrong with Secretary Kim? Maraming maraming salamat at may uh, in-announce na po na may pelikula, pelikula kaming lalabas. Abangan niyo lang po kung kailan sasabihin, um, kung kailan sa showing. So,
Ibang level na talaga ang kasikatan ni Kim Chiu. Matapos lamang niyang mag-appear sa Content Asia Awards twenty twenty-four sa Taiwan, lalong dumami ang kanyang mga tagahanga. Ang mas bongga pa rito, hindi lang mga Pinoy ang nahumaling sa kanya, kundi pati na rin ang puso ng mga Taiwanese ay kanyang nasungkit. Isa sa mga highlight ng event ay ang atensyon na natanggap ni Kim mula kay George Chien, isang kilalang entrepreneur at co-founder, C E O at president ng K G Global Media Asia. Napansin niya ang kahusayan ni Kim, at ito ay nagbibigay ng excitement sa mga fans. Kung anumang pintuan ang maaaring mabuksan sa ilalim ng international na media company na may malawak na reach sa Southeast Asia, Korea at iba pa, mukhang posibleng magbukas ng mga malaking oportunidad para kay Kim Chiu sa global stage. Ang ideya ng isang international project ay napaka-promising para kay Kim, at syempre isa pang inaabangan ng kanyang mga tagahanga ay ang posibilidad ng kanyang muling pagtambal kay Paulo Avelino, lalo na't napatunayan na ng dalawa ang kanilang chemistry sa mga nakaraang proyekto. Ang kombinasyon ng talento nina Kim at Paulo ay siguradong magiging pasabog hindi lang sa lokal na eksena, kundi pati na rin sa international na industriya.